Tila ba hindi matanggap po ni Willie Revillame ang kanyang pagiging talunan? <laughs> Mukhang hindi po binoto si Willie Revillame ng kanyang mga binigyan ng jacket. <laughs> Dahil mukhang galit ngayon si Willie Revillame at sinusumbat po sa mga botante, no, kung bakit siya ay natalo. Mga kababayan, nakikita kasi sa iba't ibang mga social media platform, yung mga trending, no, yung pagiging hindi magandang ugali nitong artistang ito, no, host na ito na si Willie Revillame. Dahil unang-una pa lang, mga kababayan, no, yung dinideny niya na tinaas ni PRRD yung kanyang kamay. So, tinaas naman talaga. At doon na nga nag-announce siya na tatakbo siya sa pagkasenador. Pero kalaunan ay binawi niya, no? So, maraming Duterte supporters ang nagalit sa kanya. Plus, pumunta siya kay Tambaloslos. Tapos sinabi niya pa na pumunta pa siya sa Malacanang. So, doon pa lang, no, marami nang galit. Kahit yung ibang mga nagugustuhan siya, nagalit din, no? Dahil sa pagiging balimbing nito, no? At naglalaro nga sa dalawang grupo itong si Willie Revillame. So, una sa Duterte, tapos napansin niya na wala ng pondo, wala ng pera yung mga Duterte, wala na sa posisyon. Ayun, nagpapansin doon kay Martin Romualdez at sa Malacanang. So mukhang hindi rin po siya tinanggap at tumakbo ito bilang independent na senador. Nakita rin sa mga trending na videos ni Willie Revillame, no, habang namimigay ito ng kanyang mga jacket, mga damit, tila ba galit at sinisita itong mga humingi ng jacket or damit sa kanya dahil dinumog nga po siya sa iba't ibang karaban. So ang palusot niya doon ay hindi yung totoo at sinasaway niya lang yung mali na ginagawa po ng mga humingi ng jacket at damit sa kanya. So ngayong nagiging talunan ito, eh abay sinusumbatan niya po yung mga botante. Ito, panoorin natin, mga kababayan.
Kampanya, hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood nyo? Artista.
Siyempre, eh, panoorin yung movie, siyempre artista yung panoorin mo dyan. Alangan naman politiko ang panoorin mo dyan, eh, movie nga eh.
<laughs> Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer.
Oh, siyempre.
Pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo?
<laughs> Hindi naman sa ayaw. Depende kasi. Eh, ikaw kasi wala naman talagang kakwenta-kwenta ka sa Senado eh. Unang-una, balimbing ka, no? Nilaglag mo si PRRD na isang tapat na kaibigan sa'yo, no? Tapos, ngayon, magagalit ka, no? Maglalaro ka doon sa kabila, makikipagkaibigan ka doon sa kabila, eh, kilalang Duterte supporters ka. Yung inakala pa naman ng mga Duterte supporters ay may paninindigan ka, yung pala wala kang panindigan. Tapos nakita yung pagiging masamang ugali mo, eh wala ka namang educational background. Eh anong gagawin mo doon sa Senado? Mamimigay ka lang ng jacket, no? Gusto ka ng taong bayan as entertainer.
Pero yung pagiging politiko mo siguro, pagiging senador, abay, <laughs> negative tayo dyan, tangina. Mambabatas, no? Legislative. Tapos wala kang alam kung paano mag-legislate, no? Paano ka magiging mambabatas? Iyang alam mo lang mamimigay ng jacket. Di ba? Eh, talaga hindi ka talaga iboboto ng tao. Siguro akala mo masaya sila dahil nakita ka nila, siyempre, entertainer ka, sikat ka. May mga jacket, may damit ka na pinamimigay. Oh, talagang iboboto ka. At talagang hindi ka iboboto, no? Dahil lang sa pagiging sikat mo. Dahil tinitingnan din ngayon ng taong bayan, sino ka ba? No? Ano ba yung background mo? Totoo ka ba? May paninindigan ka? Maganda ba educational background mo? Pero kung wala, eh, hanggang jacket ka lang nila magugustuhan at damit. Yun lang.
Di ba? That's a lot of nonsense. I can't believe this, okay? <laughs> Ay, nako. That's a lot of nonsense, everyone. Ay, buhay.
<laughs> Nonsense everyone daw po at hindi daw po siya makapaniwala, no, sa kanyang pagkatalo. Ganun pa man, no, ay manindigan ka. Manindigan ka, no, at pakita mo talaga na karapat-dapat kang manalo. Eh wala ka naman talaga educational background. At yung tao ngayon, wise na. Nagkataon lang talaga na yung resulta ng eleksyon ngayon kaduda-duda dahil sa mga pagbiglang dagdag bawas, no, yung mga overvote, yung mga hindi lumalabas yung binoto mo sa resibo. Kaya kaduda-duda lang po yung eleksyon ito na iniisip natin na posibleng nagkaroon ng dayaan. Kaya ngayon yung mga panawagan ng manual counting, no, although ito ay magastos, mahabang proseso, masasayang yung resources ng ating bansa, no? Pero kung ito po ang paraan para malaman po natin ang totoo at magkaroon ng transparency sa nangyaring eleksyon, eh pabor po ako sa manual counting. Pero kahit mag-manual counting na, hindi naman ito makapasok si Willie. Wala naman talaga ito. <laughs> Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, and share. Maraming salamat, mga kababayan. Duterte pa rin tayo. Okay? Tuloy ang laban, mga kababayan.